Nanindigan naman si Senator Ronald Dela Rosa na hindi siya dadalo sa isasagawang pagdinig ng Kamara kaugnay sa umano'y extrajudicial killings ng nakaraang administrasyon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Aminado si Senator Bato Dela Rosa na dating hepe ng Philippine National Police, may mga naging human rights violations talaga sa nakalipas na war on drugs ng Duterte administration noong panahon niya bilang hepe. Pero hindi raw ito utos ng mga namumuno.
Walang leader na mag-utos na gumawa kayo ng uh, violation sa batas. Walang leader na mag-utos na gano'n. At saka walang pulis. Unless of course na merong sariling motive yung pulis na uh, nasa isip niya, personal niya yon. Hindi ko sinabi na walang nangyayaring human rights violation during the war on drugs. Mm-hmm. Aminado tayo dyan na merong mga kaso na talaga na-violate yung right ng tao. Kasi kung wala, eh dapat hindi nakakasuhan yung mga pulis na gumawa ng kalokohan.
Nanindigan si Senator Bato, hindi siya dadalo sa pagdinig ng Kamara hinggil sa umano'y extrajudicial killings sa nakalipas na administrasyon. Pero posibleng mabago yan kung dadalo mismo si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
That's uh, uh, pagmamahal sa tao. Ayaw kong siya lang ang humarap doon na wala ako. Kailangan kasama ako dahil unfair naman sa kanya, no? Uh, siya ang presidente noon, ako ang chief P N P. I was his uh, uh, implementer on the war on drugs. Tapos hayaan ko lang siya humarap doon. O kung may mga tanong doon na hindi kayang tanungin, ay hindi kaya sagutin at his level as the president, eh, yung sa level ng chief P N P na tanong, dapat mata- masagot ko rin. Hindi ko hahayaan na uh, uh, hindi ko siya matulungan.
Ayon kay Congressman Benny Abante, ang imbitasyon kay Duterte ay pagkakataon para sa dating Pangulo na personal na sagutin ang mga issue para malinawan ang war on drugs sa panahon niya. Tinabla naman ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na isa pang naghahabla sa dating Pangulo ang pahayag ni Dela Rosa.
Nako, hindi po totoo yan. Kasi yung mga mga police commanders na nagsasabi na um, hinuhuli lang nila, hindi nila pinapatay, eh kinakalampag sila ng higher headquarters. Gusto nila body count.
Samantala ay minungkahi ni Trillanes na magsanib puwersa ang ilang partido pati na ang administrasyon sa twenty twenty-five midterm elections. Una nang kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na tatakbo ang kanyang mga kapatid na sina Congressman Paolo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte, pati na kanyang ama sa pagkasenador sa susunod na taon.
Para masigurado na hindi makapasok ang kampo nila Duterte. Mukhang ito na yung last stand ng mga Dutertes itong twenty twenty-five.
Mm.
Sa aking paniniwala, obligado silang magpatakbo ng kahit isang Duterte at ang hope nila ay pagka nanalo ito ay ito ang mag- manggugulo mm. sa Senado.
Pero sagot ni Dela Rosa kay Trillanes kapag nangyari ito.
So, hindi na sila maging opposition, yung uh, liberal. So, gusto nilang gawing opposition ngayon, yung uh, Duterte.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.